Kapayapaan sa sarili, kailan ko ba matatagpuan? Araw-araw na lang ang pag-aalala, parang wala na siyang katapusan. Dumudugo na luha ang mga mata pag ang puso'y sugatan. Gusto ko nang lumuha ng dugo para ulo'y gumaan. Gusto ko nang matulog bukas, ipagpapatuloy ko na lang. Baka alam mo kung saan ang tamang daanan, pakituro mo naman kasi gusto kong tingnan kung nasan nga ba ang pinagbuhatan ng kasalukuyan. Ang hinaharap ay pinangunahan, pinarusahan na bilanggo sa nakaraan na kinamulatan. Hindi na rin makapaghintay pa sa pagdating ng kinabukasan, kaya ako'y pumalaot, nagpaanod at inabot pa ng bagyo. Sumasabog ang mga alon at pinasok na ang barko. Ang kisame ng kabaong ko'y puro kalmot ng kuko. Ramdam ko na naman bigla ang ginaw na bumabalot sa buto. Naku po, habagat na ang ihip. Pag malamig magkumot, magdamag na sa isip. Masasakit na hugot, masamang panaginip. Ang kalakip ng tulog, kaharap pagkagising, mas malaking bangungot kaya.